Madalas daw makatanggap ng mensahe ang 58 anyos na si Nanay Sandra na nagsasabing nanalo siya ng limpak-limpak na halaga. Dahil wala naman siyang sinalihan, alam niyang isa itong scam.
Kaya natatakot ako, kaya ginagawa ko na yun, ini-ignorant ko na lang. Hindi ko pinapansin.
Ganito rin ang natatanggap na mga mensahe ng pamilya ni Nanay Mercy, kaya't nagpasya silang magpalit ng mga SIM cards.
Kasi naka-private na yung ano ko number. At saka pag sa friends naman, puro selected na lang.
Isa ito ngayon sa binabantayan ng Baguio City Police Office, lalo pat kamakailan lang, nadawit ang kanilang ahensya sa panloloko gamit ang tawag at text message.
Doon sa interview po natin sa mga biktima ay sila po ay nakaka-receive ng mensahe na kung saan sila daw po ay involved sa isang krimen or may ginawa na krimen dito po sa ating city. At yun nga ay naka-record daw po dito sa Baguio City Police Office. Ngayon, etong kumokontak po sa kanila na allegedly ay miyembro po ng Baguio City Police Office ay hinihingan po sila ng pera para po ma-clear yung kanilang pangalan. Ngayon po, yun po, so gumagamit po sila ng iba't ibang pangalan.
Siyempre, magugulat ka at saka napapaisip ka pa, no? Eh, wala ka namang ginawa. Eh, mapapaisip ka siyempre na may takot.
Ang ano doon, kailangan bago ka maniwala, tumawag ka muna sa sinasabi nilang ano, agency.
Ayon sa BCPO, umabot na sa halos 30 ang nag-report sa kanilang nakatanggap ng ganitong mensahe. Ang mga ito, hindi residente ng Baguio City.
Base dun sa mga statement, no, ng mga biktima, ayun nga, umabot from 5,000 hanggang 250,000 po yung nakukuha sa mga nabiktima nga po nitong online scam.
Matatandaang noong December 27, 2022, sinimula ng DICT ang pagpaparegister ng mga SIM cards para maiwasan ang mga natatanggap na scams o mga spam messages. Pero sa kabila ng pagpapatupad ng Republic Act 11934 o ang SIM Registration Act, madami pa rin ang mga nabibiktima ng scams. Kaya paalala ng mga ahensya, maging mapagmatyag at agad i-report ang mga kahina-hinalang mga mensaheng natatanggap sa pinakamalapit na police station o Regional Anti-Cybercrime Unit. Sisimulan na rin ng RACU Cordillera ang pag-iimbestiga sa naturang mga pananakot sa text. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.